Dagang basura ang nakolekta sa palibot sa Artilim, Boulevard ug Santa Cruz Island sa Sambuanga City ato sa gihimong simultaneous cleanup activities niya Sabado, September 16 ng Tuiga, subay sa selebrasyon sa International Coastal Cleanup Day. Gipangunahan sa Office of the City Environment and Natural Resources ang aktibidad 1,033 ka mga representante gikan sa local og national government offices og or organizations ang misalmot sa coastal clean-up. 948 ni Ini ang nanglimpyo sa Artilim Boulevard, samtang 85 ang sa Santa Cruz Island. Sumala sa City Environment and Natural Resources nga ang nakolekta ng mga basura na anod sa baybayon tungod sa ulan nga epekto sa Southwest Monsoon kung habagat sa milabay mga adlaw. Klasik-klasing basura ang nakolekta. Ang International Coastal Cleanup Day na mugna niya 1986 sa US pinagi sa Ocean Conservancy nga usa ka organisasyon nga naninguhang matabangan nga maprotektahan ang kadagatan gikan sa mga hagit nga ginatubang niini matag tuig. Giadap sa Pilipinas ang adbokasiya pinagi sa Proclamation Order 470 kon International Coastal Cleanup Day nga ni President Gloria Arroyo niya September 15, 2003. Diin nagdeklara sa ikatulong Sabado sa Bulan sa Setyembre matag tuig isip International Coastal Cleanup Diyugang setyembre, isip National Cleanup Month, pinaagi sa Presidential Proclamation 244. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.